Nanindigan ang mababang kapulungan na hindi nila babawiin ang kanilang subpoena laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Pinatatawag ng Kamara si Quiboloy upang sagutin ang mga isyu at paglabag na kinakaharap ng kanyang media firm na Sonshine Media Network International o SMNI. Ayon kay Congressman Gus Tambunting, chairman ng House Committee on Legislative Franchises, kung hindi haharap si Quiboloy ay kakasuhan nila ito ng contempt saka ipapaaresto. Nagbigay din ng kanyang pahayag si Tambunting nang aminin din ni Quiboloy sa kanyang 36 na minutong voice message na nagtatago siya para sa kanyang seguridad.
Eh, palagay ko, no, depensa na lang po niya, no? Pero wala po kaming alam na siya ay, yung information po niya ay hindi pa no validated at yan ay galing po sa kanyang kampo. At we don't know of any security issue on his safety that we would warrant him not to appear before the House of Representatives, especially the Committee on Legislative Franchise.
Legislative franchise.
Paliwanag ni Tambunting, gusto nilang marinig ang mga sasabihin ni Quiboloy sa isyu ng prangkisa ng SMNI dahil sa mga paglabag tulad ng change of ownership nito at iba pa. Giit ng mambabatas, importante kasing malaman ng Kongreso ang mga ganitong hakbang ng isang media firm bilang kortesiya dahil pribilehiyo ito sa kanila na ibinigay ng Kongreso. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.